Hi guys! Good morning! Happy Thursday morning here in the Bulacan! Yan po guys, kagigising ko lang. Tsaka, ayan po, inayos ko lang po yung shirt ko. Ayan, coffee time. And then, meron tayong Quaker Oats every day. Ayan po, Quaker Oats po yung kinakain ko tuwing umaga guys. Yummy. Hindi, sabi nila maganda daw yung Quaker Oats sa umaga. Ano daw, basta lang, alam niyo naman guys ako, madali ako maniwala sa mga sabi-sabi. <gasps> Yes guys, madali ako maniwala sa mga sabi-sabi. Bakit ba? Eh, kung sinasabi dyan na, sige, kumain ka ng Quaker Oats sa umaga kahit 1 cup, ay gagawin ko po yun guys. Tapos pag sinabi dyan na kumain ka ng saging, kailangan mga dalawang, ay hindi, mga dalawang piraso sa isang araw, ay gagawin ko po yun guys. Tapos pag sinabing kakain ka ng apple sa isang araw kahit isang piraso, ay gagawin ko lalo yun guys. Gaya-gaya po ako. Pero gaya-gaya lang po guys ako sa mga bagay na alam ko naman na okay naman. Pero hindi naman po ako gumagaya sa mga bagay na alam ko hindi naman po mabuti. Di ba guys? Di ba? Tsaka sabi po nila daw, kung sabi nila daw yung pampahaba ng buhay ay yung kakain ka po daw ng gulay, kakain ka daw po ng isda, at kakain ka daw po ng prutas. Yun ang sabi nila. Eh di gayahin po natin guys. Pero alam niyo naman guys na hindi naman siguro nakakatulong po talaga siya na humaba yung buhay. Pero talaga siguro nga ang dapat gawin po natin ay ingatan ang sarili. At siguro the best talaga na gagawin natin ay wala po tayong bisyo. Hindi bisyo guys, I mean, ibig ko sabihin yung bisyo ba na hindi po tayo umiinom, hindi po tayo naninigarilyo. Yung para bang the way na parang inaabuso po natin yung katawan natin. Siguro yun talaga yung sinasabi na kahit sabihin mo kumain ka man ng gulay, kumain ka man ng prutas, kumain ka man ng ano ba to? Kumain ka man ng gulay, kumain ka man ng prutas, kumain ka man ng isda, kung paglabas mo ay abuso ka naman sa sarili mo, nandun yung naninigarilyo ka, nandun yung umiinom ka, meron doon na kung nagwo-work ka ay nagpipigil ka. Alam niyo po ang ibig sabihin, nagpipigil ka ng ihi mo. Kumbaga parang sa lifestyle po natin siguro, sinabi nila na kumain ka nga ng ganyan, hahaba ang buhay mo. Pero kung abuso ka naman sa sarili mo, ay di hindi po talaga haba ang buhay po natin guys, di ba? Ako, the more yung mga bata guys, yung mga pamangkin ko, yan sila po, sinasabihan ko talaga, lalo na yung anak ko, mga pamangkin ko na, hindi naman sa pag-ano, yung sa mga soda guys, lalo si Patricia, eh kasi sa edad siguro nila, eh talagang parang gusto nila laging may soda sila pag tuwing kumakain. Kaya ako sinasabi ko sa kanya na, "Nak, dandahan po sa soda." Tapos sinasabihan niya ako na, "Oh mama, hindi po ako iinom ng soda, pero meron po dyan sa ref." <laughs> <laughs> Para ako pa yung nasisi, guys, kasi syempre naa-attempt siya na uminom kasi nga nakikita niya may stock kami sa ref. Dahil naman binibili ko. Eh, ang katwiran ko naman, guys, yung kasi hindi lang naman na bumibili po ako ay para po yan sa kanila. Kasi minsan may mga bisita din po tayo, guys. Para kumbaga naka-ready na meron po tayong drinks dyan na pwede mainom ng mga bisita natin. Hindi yung na bumibili ako ay para lang po sa kanila. Oo, siguro sabihin na natin na para din sa kanila yun, para makakainom sila. Kaya lang para bang inaano ng anak ko na pag tuwing kumakain siya, mayroon talaga siyang ganon, mayroon talaga siyang iniinom na ganon. Kaya sinasabihan ko na lang na siguro kung umiinom ka ng one glass na soda, kailangan maghapon mo mga, ang ingay po ng bagong alaga ko si Macchiato. Hi, Macchiato. Mga ano siguro, mga pag uminom ka ng one glass na soda, siguro maghapon pwedeng 6 na ganito or 5 na ganito talaga ang maubos mo. Kumbaga pampalit doon sa iniinom mo. Tapos yun nga, tapos sabi nila, ay di mama, huwag kang bumili ng ganyan kasi pag bumibili ka, nakikita po namin dyan, iinumin namin. Kumbaga parang may tama naman. Pero yun nga, yung katwiran ko, parang nag-i-stock lang po talaga ako dyan kasi nga, hindi ko maiwasan na may mga bisita po ako dumadating. Kaya kailangan pa bang, eh, malayo yung medyo store ang bilihan dito. Pag ako nag-grocery, talagang complete po yan. At saka alam ko na mayroon po dyan para hindi na po ako pagdating ng bisita ko mangangarag pa na, o bumili ka ng ganito. Ayaw ko po naman ng ganun. Pasensya na guys, ang ingay ng Macchiato. Niliguan ko kasi sila, ayan o. Niliguan ko yung tatlong alaga ko. Ayan, naligo na sila. At ayan, nagpapatuyo sila dun sa labas, eh, maingay. Di ba guys? Yung ganun siguro kasi pag sinasabi na ganito, oo, naniwala po talaga ako guys na hahaba po talaga ang buhay ko ay kumakain ng gulay kasi pa yung mga lola ko, yung nasa province talaga ang haba po ng buhay nila. Siguro, pero depende po yun guys, depende po sa katawan po natin kasi kahit na kumakain ka ng gulay, yung sinasabi ko, pabaya ka naman sa sarili mo na may mga bisyo ka, at saka siguro hindi lang po sa gulay kasi kung kumakain ka ng chichirya or kung ano-ano dyan, mga bread or basta yung mga siguro in sinasabi natin na in general na yung sa mga lifestyle nga sa mga kinakain. Kung mahilig ka naman sa fries, mahilig ka sa burger, kahit na kumakain ka ng gulay, ay parang baliwala din po yun guys, di ba? Ewan ko if tama ako or mali po ako guys, pero mahaba na po yung video ko. Bahala na po kayo sa mga pinagsasabi ko guys, umintindi. <laughs> Thank you so much at maraming salamat po sa mga nanonood ng video ko. Thank you, thank you kahit hindi ko man po kayo kilala. Maraming salamat po sa pag-view nyo ng aking mga videos po. Thank you, thank you so much. Sana po dalawin nyo rin po ang aking maliit na tahanan sa kabila, sa YouTube guys, na sana bisitahin niyo rin po guys. Thank you, thank you so much. Hindi ko man kayo kilala at patuloy po kayo na nag-view sa aking video na hindi naman po ay kagandahan. Thank you, thank you, thank you po. God bless you all at mag-ingat po tayo palagi, lalo na po kung yung mga ulan-ulan bagyo, lagi po tayong mag-ingat at lahat po na mga pumapasok sa araw na ito, lahat-lahat po, nawa ingatan kayo ng ating mahal na Panginoon at ligtas po kayo na pumapasok at ligtas pa rin kayo kung makakauwi sa iyong mga tahanan. Thank you guys. I love you all and God bless you all.